Mahigit dalawang linggo bago ang deadline ni Pangulong Bongbong Marcos na mag-consolidate ang mga pampasaherong jeep, muling nagprotesta ang ilang transport group.
Kumustahin natin ang tigil pasada sa ilang lugar sa Metro Manila sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Raffy, Tina, at simula na nga ng dalawang araw na tigil pasada na ikinasa ng grupong PISTON at MANIBELA kontra sa P U V Modernization Program. At nagtitipon-tipon na sila dito sa U P para sa yung mga sasali sa kilos protesta. Sa pag-ikot naman natin sa ilang bahagi ng Metro Manila katulad sa Maynila, halos normal naman yung sitwasyon ng mga commuter sa Maynila kung saan may mga miyembro mismo ng MANIBELA ay tuloy ang kanilang pamamasada. Ayon sa ilang mga jeepney driver na nakausap natin doon, ay naghihintay lamang sila ng tawag mula kay MANIBELA President Mar Valbuena kung ititigil na sila ng pamamasada ngayong araw. Sa Philcoa naman sa Quezon City ay naiipon lamang yung mga pasahero na nag-aabang ng masasakyan. Karamihan mga papasok sa kanilang mga trabaho at matyagang naghihintay ng masasakyan sa gitna ng tirik na araw. Pero may mga dumadating din naman na mga jeep. Ang ilang jeepney driver na nakausap natin na masada lamang daw muna sila ng konti at mamaya ay sasali na sila sa tigil pasada. Dito naman sa U P ay uh, mag-iipon-ipon muna ang mga dadalo sa tigil pasada bago tumulak sa Mendiola mamayang hapon. Ayon sa L T F R B at M M D A nitong nakaraang linggo ay hindi sila nag-aalala na magkakaroon ng malaking epekto sa mga commuter ang tigil pasada, pero ganun pa man ay may nakahanda sila mga libreng sakay. Ayon sa pamahalaan ay wala ng extension yung April thirty na deadline para sa P U V modernization at tutuloy-tuloy na itong programang ito na ilang beses na rin na naudlot. Raffy, Tina?
Joseph, may reaksyon ba yung PISTON at MANIBELA na may mga lugar sa bansa na hindi sumama dyan sa tigil pasada?
Yung uh, MANIBELA for example, no, tinanong natin yung sa Maynila, hindi naman daw sapilitan yung pagpapasali sa tigil pasada. Kumbaga, meron din silang kalayaan no, kung halimbawa gusto nilang mamasada ngayong araw, kahit may panawagan yung grupo na magtigil pasada, ay uh, kaya naman nilang gawin yon. So yun yung nakikita natin na ginagawa ng ilang mga miyembro, particularly yung sa, sa MANIBELA, na hindi naman nila minamasama kung hindi sasali sa tigil pasada o kung titigil sa pamamasada yung ilan nilang mga miyembro ngayong araw. Tina.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.
May transport strike din ang grupong PISTON sa Cebu hanggang bukas. Nagmamarcha sa harap ng L T F R B Region seven para tutulan ang deadline ng consolidation sa April thirty. Hindi naman sumali sa tigil pasada ang mga tsuper at operator sa Isabela. Gayon din sa Pangasinan, na karamihan daw sa jeepney units ay consolidate na ang prangkisa. Ayon naman sa L T F R B Region three, wala ring lalahok na transport group sa Pampanga. Wala rin daw transport strike sa Bicol, Iloilo City at Bacolod City. Magkakaroon lang daw ng noise barrage at candle lighting sa Bacolod para sa panawagang ibalik ang five-year validity ng kanilang mga prangkisa. Sa Northern Mindanao, malaki rin daw ang tsansa na walang makikilahok sa transport tri-, uh, strike ayon sa L T F R B Region ten.
Bawal na po simula ngayong araw ang mga e-bike, e-trike, kuliglig, tricycle at pedicab sa mga national road. Ngayong umaga may nasita agad sa ilang kalsada sa Metro Manila. Sa Maynila, mahigit sampung e-trike at tricycle ang nasita matapos dumaan sa Taft Avenue. Ilan sa mga driver ang tiniketan habang ang karamihan naman ay hinuli dahil walang dalang driver's license o kaya naman ay kolorum. Tuloy-tuloy rin ang operasyon kontra sa mga sasakyang bawal dumaan sa EDSA Busway. Kanina, dalawang ambulansya ang hinarang ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R. Gumamit kasi sila ng blinker at pumasok sa busway kahit walang pasyenteng sakay o wala namang emergency. Isang motorsiklo at S U V rin ang sinita.
Kabilang ang apat na Pinoy sa mga tauhan ng isang container ship na kinubkob ng Iranian authorities sa Strait of Hormuz. Sa isang video, may makikitang helicopter sa ibabaw ng M S C Aries. Kinumpirma ng Iranian state media na nakinubkob ng mga sundalong Iranian ang nasabing barko nitong Sabado. Kasunod yan ang tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Konektado raw kasi ang may-ari ng barko sa isang negosyanteng Israeli. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Cacdac, nakikipag-ugnay na sila sa pamilya ng apat na Pilipino. Base sa nakuha nilang impormasyon mula sa may-ari ng M S C Aries, ligtas ang mga Pinoy. Sinusubukan naman ng ating embahada sa Iran na makipagpulong sa Iran Ministry of Foreign Affairs para alamin ang mga kondisyon para pakawalan ang mga Pinoy.
Happy Monday mga mare at pare! Isang oh so fun at kilig-filled weekend ang hatid ng ilang South Korean superstars sa kanilang Filo fans.
Hello po. Ako po si Kim Seon Ho. Kumusta po kayo? Sana ma-enjoy tayo.
Una na riyan ang colorful Asia Tour fan meeting in Manila ni South Korean actor Kim Seon Ho, A K A Good Boy ng hit Korean drama series na Startup. Sinalubong si Seon Ho ng hiyawan ng fans. Hinarana naman niya ang fans ng kanta niyang Miracle. Host ng event si It's Showtime host Ryan Bang.
Todo hataw naman si Mamamoo member na si Wheein sa Manila leg ng kanyang first world tour at solo concert na We in the Mood. Kinanta pa niya riyan ang ilan sa kanyang hit songs. Chika sa akin ni Wheein, happy siya na makapag-perform muli sa Mumus after a year. Pinasalamatan din ng K-pop superstar ang kanilang never-ending love at support sa kanya. Habang nasa Pilipinas, susubukan daw ni Wheein ang ilang Pinoy dishes gaya ng crispy pata. Enjoy, Maring Wheein!
Kita sa C C T V ang lalaki ngayon na pumasok sa isang compound sa Dumaguete, Negros Oriental. Tinabihan niya ang isang nakataling manok na panabong. Ilang sandali pa, binuksan niya ang kanyang bag at dali-daling ipinasok doon ang nakataling manok. Tinutugis na ang suspect. Inaalam din ng pulisya kung konektado ang lalaki sa iba pang reklamo ng nakawan ng manok sa ilang barangay sa lungsod.
Mga kapuso, labintatlong lugar sa bansa ang dapat maghanda sa matinding init at alinsangan ngayong Lunes. Ayon sa PAGASA, nasa danger level ang mararanasang heat index sa mga nasabing lugar, kabilang ang Pasay City sa Metro Manila. Pinakamatindi ang forty-five degrees Celsius na projected heat index o damang init sa Dagupan, Pangasinan. Sa mga susunod na oras, maayos ang panahon at mababa ang tsansa ng ulan sa halos buong bansa. Halos buong bansa ang makararanas ng maayos na panahon at mababang tsansa ng ulan base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy rain sa ilang bahagi ng Soccsksargen Region na maaaring magdulot ng baha o landslide. Ayon sa PAGASA, ang mainit na easterlies pa rin ang umiiral na weather system sa bansa. Patuloy rin ang pagbaba ng water level sa walong dam dito sa Luzon, kabilang ang Angat Reservoir.
Star-studded ang birthday celebration ni Unkabogable Phenomenal Superstar at It's Showtime host na si Vice Ganda. Present sa celebration ng kanyang It's Showtime family at ilang kaibigan sa entertainment industry. Beautiful in white si Meme, pati ang kanyang guests. Thankful si Vice sa mga kaibigang dumalo. Kamakailan ay sinurpresa rin si Vice sa programang Family Feud. At speaking of Family Feud, sasabak naman mamaya sa Kapuso Game Show ang ilang G M A Integrated News reporters at presenters. Sino kaya ang mananalo sa Team twenty-four Oras Weekend at Team Two Talkers? Abangan po yan mamaya bago mag twenty-four Oras sa G M A.
Inaayos pa rin ang butas sa bahagi ng uh, Sales Road sa Pasay. Halos sampung talampakan ang lalim ng butas na napuno rin, napuno rin ng tubig. Hindi naman ito nagdulot ng mabigat na trapiko kaninang umaga pero may inihandang linya ng kalsada para sa mga kailangang mag-counterflow. Isang tubo ng Maynilad ang nasira na naging dahilan kung bakit tumagas ang tubig at lumambot ang lupa sa bahagi ng Sales Road. Ayon sa kontraktor ng Maynilad na nag-aasikaso ng sirang tubo, posibleng natamaan ng barena ang tubo kaya nabutas ito. Sabi naman ng South Manila District Engineering Office, sila na ang magtatambak sa butas para matakpan na. Mamadaliin daw nila ito para bago magtanghali ay madaanan na ulit ng mga motorista. Posible raw na matagal na ang sira sa tubo. Hindi naman daw nito naapektuhan ang poste ng Skyway na ilang metro ang layo sa lumalambot na lupa na nagdulot ng butas. Unang araw ng pagbabawal sa e-bikes at e-trikes na dumaan sa ilang major roads, hindi raw muna maninikit ang M M D A.
Pag-usapan natin yan kasama si M M D A Director for Traffic Enforcement, Attorney Vic Nunez. Magandang umaga po, sir. Welcome sa Balitanghali.
Hello, uh, magandang umaga po at Sir Raffy and Tina and uh, good morning ho sa lahat ng iyong taga-subaybay.
Tina po. Tina po. Opo. Sir, si Tina po ito. Ano po yung dahilan kaya, sir, kung bakit hindi muna magbibigay ng ticket yung, ah, M M D A sa mga lalabag na e-trike?
Yes po, uh, nabanggit po kanina ni Chairman Don Artes, uh, kasi po uh, unang-una, in consideration with the two-day strike ng PISTON at MANIBELA, kaya ho mara, baka may mga gumamit nito na service in the meantime. Pero by seventeen po, maninikit na ho kami.
Mm, okay. Ah, puntahan ko naman po yung uh, pagre-repair sa may Sal- sa Sales Road sa butas sa kalsada. Kailan po kaya ito matatapos?
Yes po.
May coordination ho sila sa inyo?
Uh, actually po, may meeting ho ngayong hapon ang D P W H, Skyway, uh, yung uh, Maynilad and other stakeholders. Uh, pag-uusapan po uh, kung paano uh, ayusin, kukumpunihin itong uh, naging leak ng tubo ng Maynilad. At uh, we will let you know po uh, today kung ano pong ma, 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 mapag-uusapan at anong plano ng mga stakeholders na nagmi-meeting ho ngayong araw.
Mm-hmm. I-require niyo po ba yung uh, may, main stakeholder dito na uh, mag-inspect, lalo na kasi ito malapit po sa tulay eh. Baka meron pang mga ganitong mga may sirang tubo, eh makompromiso yung ating mga infrastructure.
Yes po. Yes po. Actually, may uh, technical team na po na nag-inspect doon kasi uh, marami rin hong malapit doon na mga uh, poste ng Skyway. So, uh, pinangungunahan po ito ng D P W H sa pag-inspect at yung mga technical people nila para ma-ascertain na yung safety ng uh, yung tulay at yung mga poste ng Skyway.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo po sa Balitanghali.
Thank you very much po, Sir Raffy. Good morning.
Si M M D A Director for Traffic Enforcement, Attorney Vic Nunez.
Diretsa ang tinanong ni Pangulong Bongbong Marcos kung ano nga ba ang nilalaman ng umano'y Gentleman's Agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping.
Ano ba ang pinangako ng Duterte administration sa China? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman ng secret agreement na yan? Tawag nila sa gentleman's agreement. Tawag ko dyan secret agreement. Hindi namin alam. Walang dokumento.
Nitong Biyernes, sinabi ng Chinese Embassy na nabuo ang Gentleman's Agreement noong administrasyon ng Duterte para panatilihin ang kapayapaan sa Ayungin Shoal. Pero mula February twenty twenty-three, hindi na nila sumusunod ang Pilipinas sa umano'y kasunduan. Bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Una nang sinabi ni dating Pangulong Duterte na wala siyang isinuko sa China. Giit ni Pangulong Marcos, maling isekreto ang anumang kasunduan sa ibang bansa dahil nalalagay sa alanganin ang Pilipinas. Handa raw siya makipag-usap kay dating Pangulong Duterte kaugnay ng issue. Nakauwi na sa bansa kahapon ng Pangulo kasunod ng trilateral summit sa pagitan ng mga matataas na opisyal ng Pilipinas, Amerika at Japan. Muli raw pinagtibay ng tatlong bansa ang kanilang commitment sa isang mapayapa, ligtas at maunlad na Indo-Pacific region. Tila meteor shower ang sunod-sunod na paglipad ng mga drone at missile na nakita sa Jerusalem at iba pang mga katabing lugar ng Israel. Sa monitoring ng Israeli Army, nasa tatlong daang missile at drone ang pinakawalan ng Iran. Nasasalag ang karamihan ng kanilang Iron Dome o ang anti-missile system. Ganti ng Iran ang drone attack sa airstrike sa Iranian consulate sa Syria noong April one na ikinasawi ng sampu. Giit ng Israel, hindi sila ang nasa likod nito. Kasunod ng pag-atake, kinausap ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu si U S President Joe Biden. Tiniyak daw ni Biden na ironclad ang commitment nila sa Israel. Labis naman ikinababahala ng ating Department of Foreign Affairs ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Nananawagan sila sa lahat ng panig na resolbahin ng mapayapa ang tensyon.
Simula na po ngayon ang pagbabawal sa e-bikes, e-trikes sa national roads. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, uh, Tina, nagsimula na nga ang paninita ng mga tauhan ng M M D A sa mga e-trike at e-bike sa mga pangunahing kalsada.
Bawal na kasi simula ngayong araw ang mga ganitong uri ng mga sasakyan sa mga major roads sa Metro Manila. Ayon sa M M D A, maninita lang muna sila at di pa maninikit hanggang bukas. Pero simula sa Miyerkules, April seventeen, titikitan na raw nila ang mga lalabag. Dumalo si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa flag raising ceremony ng M M D A kanina para humingi ng paumanhin sa ahensya at iabot ang ipinangako niyang pabuya sa mga enforcer na humuli sa kanya nang pasukin ng kanyang convoy ang EDSA Busway kamakailan. Pero imbis one hundred thousand, two hundred thousand pesos ang binigay niya. Hindi anya ito suhol, ito raw ay para lalo pang ganahan ng mga enforcer na manghuli ng mga lalabag sa batas trapiko. Tinanggap naman ng M M D A ang two hundred thousand, pero paglilinaw ni Chairman Artes, di ito mapupunta sa mga nanghuhuli o nanghuli nilang mga tauhan. May batas daw na nagbabawal sa kanilang mga tauhan at empleyado na tumanggap ng mga pera o regalo maliban na lang sa mga tinatawag na modest gift. Ituturing daw nila itong donasyon at mapupunta sa general fund ng M M D A. Wala raw itong conflict of interest dahil walang strings attached at walang special favor na ibibigay sa nag-donate. Nag-commit din raw si dating Governor Singson na hindi na uli dadaan sa EDSA Busway ang kanyang sasakyan. Tina?
Maraming salamat, Oscar Oida.
May ilang nahirapang maghanap ng sasakyan papasok sa eskwela o trabaho ngayong unang araw ng Tigil Pasada.
Kumusta naman kaya ang commute ng ilang netizens ngayong Lunes?
Si Joan Gersabalino halos kalahating oras daw naghintay ng sasakyang jeep. Mukhang late daw siya.
Nako, <laughs> na-late naman today si Herman Nator dahil sa tigil pasada. Sana raw ay isubsidize na lang ang mga traditional jeep.
Nahirapan din si Earl Echadores na makasakay. Ang sabi niya, sana hindi na i-phase out ang mga traditional jeep. Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayong maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. Kapuso, ang sabi mo para mapawi ang alinsangan ngayong tag-init?
Ang isa kasing pet sa Santo Tomas, Batangas, animoy nilalamig at takot sa tubig.
Narito ang madrama niyang acting. One minute.
Forda na sa paliligo ang aso na si Namnam. Animoy galit at ayaw magpapilit kahit ang favorite na si Daddy Neil pa ang magbubuhos ng tubig.
Moody ang husky na certified drama queen. Kwento ng fur mom na si Claudine, once a week talaga ang paliligo ni Namnam. Sadyang may tantrums lang siya that time.
Pero sa inabahaba man daw ng buntot, <laughs> inatuloy pa rin ang shower na naudlot. Patok sa TikTok ang video na may mahigit seven hundred thousand views na ngayon. You know?
Trending!
Trending.
Trending!
Ang galing.
Ang cute.
Ang cute ni Namnam.
Oo nga.
<laughs>
Pero di ba ang hirap paliguan yan? Ang kapal ng fur?
May ganyan din kaming dogs eh.
Ah, talaga?
Escape artist.
<laughs>
Ah, lala, ayaw rin maligo talaga?
Mm, tumatakas.
Kahit mainit?
Oo.
Pero totoo ba na dapat nasa aircon sila? Hindi naman. Mga husky.
Meron, ay, husky, hindi kasi husky.
Dapat, oo. Da, parang dapat yata talaga sa malamig sila.
<laughs> Malamig. Oo, ayan. <laughs> Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Raffy Tima po.
Sa ngalan ni Connie Sison, ako po si Tina Panganiban Perez.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.